Ah, magandang umaga sa inyo mga kaisarungan. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo guys. At uh, huminto ulit tayo guys dito sa Cabuyao, Laguna para makapagpahinga tayo guys. At uh, dito tayo guys humihinto sa may uh, nagtitinda ng pandesal at uh, Pares Mami. At uh, tingnan nyo naman guys, ganitong oras, daming mga nakaparada mga motor, mga riders na galing sa iba't ibang lugar. Uh, paluwas ng Maynila or uh, pauwi ng Laguna. Ayan. Para kumain lang, kumain lang guys ng uh, mami at uh, makapagkape. Ayan, tingnan nyo naman guys. At uh, nagagawang uh, liwanag at dilim. At uh, ganitong oras guys, napakarami talagang mga humihinto dito ng mga riders na mga kumakain hanggang dun sa pinakadulo. At uh, nalalanghap ko yung uh, uh, Pares Mami ni Ate. Ayan. At uh, mamaya tayo ay uh, kakain ng Pares Mami. Uh, tingnan nyo naman guys. Kaya dito tayo palaging umihinto sa Cabuyao, Laguna sa ganitong oras para makapag uh, almusal. At pati dito guys sa dulo, mayroon din na uh, Pares Mami. At uh, tingnan nyo guys, ating pasasadahan hanggang doon sa may dulo. At yung iba naman ay uh, mga kuan, mga napasok sa pabrika na inaantay ang uh, shuttle service.
Pati mga naglalaki ang mga truck, mga andito guys, oh. Nakahinto sila. Ayan yung mga napasok sa mga pabrika guys. Dito mga nahinto na inaantay ang kanilang mga shuttle service. At uh, mamaya ay tayo kakain ng uh, Pares Mami. Ayan. Ayan guys, mula dito hanggang doon. Daming mga umihinto mga riders dito guys. Ayan, may mga nag-aalisan at uh, may mga nagdadatingan. Uh, ito, mga service din. At uh, napakatao guys sa lugar na to. Gawa ng uh, yung papasok banda rito ay uh, pabrika. Maraming mga pabrika dito sa Cabuyao, Laguna. At uh, shout out sa ating mga followers at sa dito sa Cabuyao, Laguna, shout out po sa inyo. At uh, napadaan si Isarog Man para kumain na naman ng uh, Pares Mami. At uh, tamang-tama guys, uh, uh, isa na lang kumakain at kakain tayo. Ayan. Ito yung Pares Mami ni Ate. Ayan. Ayan.
Kakain tayo guys maya maya. At uh, muli lang na pinapakita ko sa inyo guys ang lugar dito sa Cabuyao, Laguna. At uh, yan ang aking motor guys, Honda T M X one five five. Bali sixteen years na guys na ginagamit natin. At ang nakakatuwa guys, may baon pa tayong uh, gasolina, isang galon uh, mula Ortigas at uh, pauwi tayo dito sa Calamba, Laguna. At uh, kung tutuusin, napakaraming gasolina dito guys. Kaya lang may nagbigay sa atin na uh, mga pagasolina. Marami kaming nabigyan na gasolina. Kaya may isang galong gas tayo guys. Ayan. At mamaya bibili tayo ng uh, pandesal. Ating pasalubong sa aking uh, asawa. Mahilig sa pandesal ang aking asawa. Ito yung uh, rolling malunggay pandesal. At kain muna tayo guys ng uh, Pares Mami. Namiss natin ng mami. Sabi niya, ayo.
Gotong Batangas, sir.
May mami.
Meron pong mami.
Uh, isang order nga. Kakain ako. Kakain si Isarog Man.
Sir, mami rice.
Mami lang ma'am. Oo, mami lang. Oh, shout out. Ayan, ito yung mga kaibigan natin. Ah, tingnan nyo muna guys, so, napakasarap ng
Gotong Batangas po.
Gutong Batangas.
Sir, gusto mo ng taba?
May taba kayo, taba. Ayan, yan ang paborito natin, taba.
Okay, ating timusan yung uh, uh, luto ni Madam.
Yan, ang matimusa na yan.
Oo, ating timusan na. Huwag na nating patagalin.
Sir, sixty-five po yan.
Okay, ah, uh, kain muna tayo guys. Tingnan nyo guys, oh.
Tama na po.
Yummy. Talagang mapapayami. Ah, kain, kain tayo guys, kain tayo.